Good morning, mga sangkay ko dyan. Tayo ay magluluto ng pansit canton ng excellent. Charot. <laughs> Excellent. Classic daw siya. Siyempre, naka-prepared na ako ng onion, bawang, carrot. Meron akong chicken liver. Tapos, chicken breast ang ginamit ko dyan. Inayos ko na yan. Wala akong cabbage. Ang available sa akin ay pechay Baguio. So, ito na lang ang ilalagay ko. Di ba? No worries yan kahit anong gulay. Ayan. Nag-iinit na ako ng, dito na tayo sa ating kawali. So, nag-iinit na nga ang sangkay nyo. Lalagyan na natin ng oil. Regular oil lang ang gagamitin ko. Ayan, kunti lang. Kunti lang ito, tandaan. So, ilagay na natin ang ating onion. Naku, hindi pa pala masyadong mainit. Todo ko muna. Sunod na natin ating bawang. Sunod na natin yung aking liver muna, unahin ko. Takpan muna natin. Ayan, mga sangkay, dinurog-durog ko lang yung atay. Susunod ko na yung aking chicken breast. Ayan, halo na natin. Ako. Hayaan ko lang muna. Kasi medyo hindi ko pala na-defrost. <laughs> Ayan yung mga sangkay, ito na nga. Okay na siya. So, habang naggigisa, lalagyan ko na ng paminta.
Chicken powder. At ang ating Knorr. Haluin lang natin. Takpan. Then, balikan natin. Check natin. Ayan. Pwede na natin ilagay ang ating carrot. Huwag natin ubusin. Pwede na tayo magdagdag ng tubig. Then, soy sauce. Dadagdag na rin ako ng soy sauce. At ang ating pampa-enhance ng lasa. Takpan lang natin. Pakuluin. Ayan, mga sangkay, binawasan ko muna siya ng sauce. Ilagay ko na yung aking canton. Kasi mukhang napasobra yata yung aking tubig kanina. Ayan. Haluin lang natin. And this time, pwede ko na ilagay ang aking gulay para masama na siya sa pagluto. Ito pala. Haluin lang natin. Ayan na nga, mga sangkay. Huwag natin masyadong patagalin kasi mainit pa yan. Tatakpan natin, baka ma-overcook. Okay na yan. Thank you for watching. Simpleng pansit canton lang yan. Thank you for watching. Pwede nang kumain. Tara, let's go.